Magandang araw ho guys! Nandito tayo ngayon sa Iba Este, Calumpit, Bulacan at nakita nga ho natin na may ginagawa dito sa patubig o irigasyon. Tingnan po natin ang ginagawa dito sa patubig. Atin nga po makikita ay meron na pong pader dito sa gilid ng irigasyon. At sa bandang ibaba naman po ay meron na rin konkretong ginagawa. Maganda po ang proyekto na ito dahil pinoprotektahan nito ang lupa para ho hindi gumuho sa ibaba. At para po mapanatili na maayos ang ating irigasyon na ginagamit ng ating mga magsasaka. Dahil dito sa Iba Este at sa iba pang parte ng Calumpit ay may nakapagtatanim pang palay. Ito hong patubig na ito ay napaka-importante para sa ating mga magsasaka, lalo na ho kapag panahon ng tag-init. Dahil ang ating kailugan sa panahon ng tag-init ay maalat na ang tubig. Kaya dito na kumukuha sa irigasyon ng tubig ang ating mga magsasaka para ipang-supply sa mga tanim nilang mga palay. Ang proyektong ito ay tinatawag na Construction of Slope Protection Angat Maasim RIS sa Iba Este, Calumpit, Bulacan. A priority project of Congressman Danilo A. Domingo. Pasasalamat sa pangunguna ng butihing Kapitan Alfredo Cruz at ng buong sangguniang barangay ng Iba Este. Maraming salamat po, Congressman Danny A. Domingo, sa pagmamahal mo sa iyong nasasakupan na District 1.
Kaway-kaway po sa mga idol, idol. Maraming salamat po.